Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-qiyamatus sugra at kabilang sa mga tanda ng pagdating ng araw ng paghukom ang mga digmaan at pananakop, inshallah. Siyempre, ang pananakop na nangyari noon ng panahon ng mga sahaba ay nagdulot ng malawakang kapayapaan sa mga lugar na nasakop nila. At kabilang nga doon yung hadith na iniulat ni Imam al-Bukhari mula kay Adi bin Hatim na magiging ligtas sa panahon, may darating na panahon na magiging ligtas kahit ang babae na naglalakbay mag-isa mula sa Hira papuntang Makkah. Gayon din magiging ligtas sa iba pa namang mga hadith, magiging ligtas din yung naglalakbay sa pagitan ng San'a patungong Hadramaut. At wala siyang katatakutan liban na lamang kay Allah at yung lobo para sa kanyang mga kambing o tupa. <clears throat> Sa marami pang mga naiulat na katulad nito, karugtong ng hadith na yon kay Adi bin Hatim, at ito na yung kumbaga, karugtong ng ulat niya, at ito na yung nagkatotoo na yung mga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi yung unang binanggit doon sa hadith, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mangyayari sa hinaharap, at yung dulong bahagi nito ay nagkatotoo nga ito. So sinabi niya, fara'aytu ad-da'inata tartahilu minal hira hatta tatufa bil ka'bati la takhafu illa Allah. At nakita nga niya ito, nasaksihan nga niya ito, na merong babae na naglakbay mula sa Hira, sa Persia, sa Iran, hanggang sa siya ay makarating sa Kaaba upang magtawaf at wala siyang kinatakutan liban kay Allah. Wa kuntu fi man iftataha kunuzu Kasra bin Hormuz. At kabilang si Adi bin Hatim doon sa mga sahaba na nagjihad doon sa Persia. At natalo nga nila ang mga Persyano at nakuha nila ang mga yaman, mga kayamanan ng Kisra bin Hormuz, ang huling emperador ng Persian Empire na si Kisra.
So dito, hindi na nabanggit yung tungkol doon sa babae na nakita niyang naglakbay mula sa Hira papuntang Makkah. Kung siya ba ay naglakbay mag-isa. Okay? Pero dahil panahon ito ng mga sahaba, so maring maunawaan natin na hindi naglakbay mag-isa ang babae na ito kasi merong pagbabawal na maglalakbay ang sino mang babae na wala siyang maharam. Okay? Pero either way, napatunayan pa rin na nakapaglakbay siya ng ligtas. Okay? Kasi yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga yung pinakamatinding pwedeng mangyari na magiging ligtas ang isang babae na maglalakbay, eh di ibig sabihin mas ligtas ang babae na maglalakbay kasama ang kanyang mahram o kasama ang iba pang mga tao. So, nakita niya ito, nasaksihan niya na meron ngang babae na naglalakbay na mula sa Hira. At syempre, maring ang babae na ito ay kabilang sa mga angkan o kamag-anak ng mga sahaba na tumira doon sa Hira, o maring kabilang siya doon sa mga Persyano na nagmuslim. At siya nga ay nagtawaf. Hindi na binanggit kung ito ba ay para sa umrah o para sa hajj o gusto niya lang talagang magtawaf. At yung daina na tinutukoy dito, yung sinasakyan ng babae na nakita niya na naglakbay mula sa Hira papuntang tawaf, para itong parang basket na nakalagay sa likod ng kamelyo na dito nakasakay usually mga babae dahil ito ay merong takip, merong harang, at ito yung nakita ni Adi bin Hatim doon sa Makkah na nangyari, alhamdulillah. So bahagi ito ng hadith ni Adi bin Hatim. At sa iba pang ulat, yung karugtong din nung karugtong pa rin pala ito nung hadith ni Adi. Yung nga naunang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, yukhriju o yakhruju mil'a kaffihi. Na darating daw ang panahon na ang meron daw tao na hawak-hawak niya sa kanyang kamay ang yaman na dakot-dakot niya sa kanyang kamay. So darating ang panahon na magiging mayaman ang mga Muslim, at nangyari na ito doon sa panahon nga ng mga sahaba nang natalo nila ang mga Romano at ang mga Persyano. <clears throat> Nahawak-hawak nila yung hindi lang ano, kumbaga yung hawak-hawak nila doon nga sa nabanggit sa naunang hadith, ginto at pilak na dakot-dakot nila sa kanilang kamay. Waqad akhbara Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithin akhar anna al-muslimina sayaziluna mulka Kisra wa Kaisar. Nababanggit sa iba pang mga ulat na tuluyang magagapi ng mga Muslim ang Kisra ng Persya at ang Kaisar, ang Caesar ng Roma. At yun na talaga yung huli nilang pag-iral. Kumbaga, yun na yung kanilang huling pag-iral. Bagaman merong natitirang bahagi ng Byzantine Empire dun nga sa Constantinople, hindi na sila ganoon kamakapangyarihan. Actually, yung Constantinople, sinalakay pa ito ng mga Crusaders. Sinalakay pa ito ng mga Crusaders. Kasi ibang relihiyon ng Byzantine Empire. Ang Byzantine Empire ay hindi mga Katoliko. Sila ay mga sumusunod sa relihiyon ng mga Eastern Orthodox. Kaya tinuring silang kalaban ng ilang mga Crusaders pero ang Constantinople ay bumagsak finally sa panahon ng Ottoman Empire nung nasakop ito ni Muhammad al-Fatih. At tinugtong dito sinabi, fasayunfikuna wa sayunfikuna kunuzahuma fi sabilillah. At ang yaman na makukuha nila mula sa dalawang imperyo na ito ay kanilang gagamitin sa landas ni Allah o kanilang ginamit sa landas ni Allah. Siniulat ni Imam al-Bukhari mula kay Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha halaka Kisra fala Kisra ba'dahu. Kapag nawasak na raw ang Kisra, ang emperador ng Persian Empire, ay wala nang susunod na Kisra pagkatapos niya. At totoo nga ito. Wala nang umiral na Persian Empire pagkatapos nito. Hindi katulad ng naunang mga Persian Empire, pero nakarecover ang Persian Empire at nagkaroon uli ng Persian Empire. So mga panahon ni Alexander the Great at 300 BC, panahon ng mga Sahaba, 600. So ibig sabihin tumagal pa ang Persian Empire pagkatapos ni Alexander the Great ng 900 years. So nagtagal pa. Pero mga Muslim, nang nasakop nila ang Persia, wala nang Persia na bumalik. Naging makapangyarihan na lang uli ang Persia o ang Iran sa panahon na ng mga Shia. Sa panahon na ng mga Shia. Kasi malapit ang araw ng paghuhukom Ang mga Shia ang magiging sundalo ng Dajjal kasama ng mga Hudyo. Kaya nga, tuloy-tuloy ang sabwatan ng mga Hudyo at ng mga Shia. So ngayon may bago na naman silang pakulo. Namatay yung presidente nila sa plane crash. So kung sino-sino na naman yung pagbibintangan nila at gagawin nilang dahilan upang digmain ang iba. So ngayon sa kasalukuyan, magkakakampi ang China, ang Russia, North Korea, at ang Iran. Lahat sila merong mga kasalukuyang digmaan. Yung North Korea, wala man silang digmaan, pero kumbaga lagi silang nagbabanta ng digmaan sa buong mundo. Yung Russia sa Ukraine at yung China, lahat ng bansa na nasa paligid ng China ay nilalapastangan kumbaga ng China. India, Pakistan, Vietnam, Pilipinas, Taiwan, lahat ay hinahamon ng China. Wa idha halaka Kaisar fala Kaisara ba'dahu. At gayon din kapag nawasak ang Caesar, ang emperador ng Byzantine Empire, na siyang successor nga ng Roman Empire, wala nang darating na Caesar o emperador ng Roman Empire pagkatapos nito. At si Heraclius na ang kahuli-hulihan kumbaga na Caesar doon sa Syria. Marami pang ibang mga nagpakilala ng mga pinuno doon sa Constantinople, pero hindi na sila kinikilala na katulad ng pagkakakilala kay Heraclius na mayroong malaking nasasakupan. Kasi nung panahon na ng mga krusada, hindi na nila kinikilala ang Byzantine Empire bilang kumbaga sentro ng sibilisasyon o ang Constantinople bilang sentro ng sibilisasyon. Ang loyalty ng mga Crusaders, wala pang mga bansa noon eh. Wala pang France, wala pang Germany, wala pang kung ano-anong bansa noon. Kumbaga, ang umiiral noon, iba't ibang mga kaharian. Kahit Spain, walang Spain noon, may iba't ibang mga kaharian. Ang loyalty nila nasa Santo Papa. At ang Santo Papa, dahil Katoliko, so hindi rin siya nakikipag-ugnayan ng maayos sa Byzantine Empire na Eastern Orthodox. So yun ang paliwanag dito kung bakit sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagkatotoo nga ito, na wala ng Caesar pagkatapos ni Heraclius, ang kahuli-hulihang Caesar. Pagkusang meron na lang doon sa mga natitirang mga pamunuan sa Byzantine Empire, sa Constantinople, ay pawang mga pinuno na lang, pangkaraniwang mga pinuno. Walladhi nafsi Muhammadin biyadihi Latunfikunna kunuzahuma fi sabilillah. At sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isinusumpa ko sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, gagastusin ninyo ang yaman ng dalawang ito sa landas ni Allah. At ngayon nga ang ginawa ng mga sahaba, at ang mga sahaba ang naging pinakamakapangyarihang mga tao sa panahon na yon. Pinakamakapangyarihang mga tao sa panahon na yon. Na kung ginusto pa ng mga sahaba na sakupin ang India, ang China, magagawa nila ito. Pero siyempre, pinuntahan lang nila kung ano yung sapat na para mapuntahan upang magda'wa at mapangibabaw ang salita ni Allah. Pero siyempre, hindi lang naman yung Byzantine at hindi lang yung Persia ang nakalaban nila. So nagpunta rin sila ng North Africa, nagpunta rin sila ng South ng Arabian Peninsula sa Yemen, at lahat ng ito ay pawang naging mga Muslim, alhamdulillah. Pero yun nga, ang lahat ng yaman na nakuha nila ay ginamit nila sa pagtutustos sa landas ni Allah. Hindi sila nagpayaman, hindi sila nagpakasasa. Katotohanan niyan, namatay na mahirap si Umar bin Khattab radiyallahu anhu at hindi siya yumaman doon sa anumang nakuha nila na yaman mula sa Persia at Byzantine Empire. Sa isa pang hadith na iniulat ni Imam Muslim mula kay Thawban, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha zawali al-ard. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunay na si Allah ay kumbaga wawasak o ipapakita niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mawawasak yung kanyang mga kalaban. At yung mga kalaban nga na tinutukoy dito, yung mga pagano, yung mga hindi mananampalataya. Ipapakita o pinakita daw sa kanya ni Allah ang kalupaan, fara'aitu masyarikuha wa magaribaha. Ipinakita raw sa kanya ni Allah ang silangan at kanluran nito. Wa inna ummati sayablugu mulkaha ma zawali minha. At ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magkakamit ng kaharian na kasing lapad ng ipinakita sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng lapad nito ay sa pagitan nga ng silangan at kanluran. So ganito kalaki. At nagkatotoo nga ito. Nagkatotoo ito. Na sa panahon ng mga sahaba, radiyallahu anhum, at kahit sa mga henerasyon pagkalipas nila, actually, Ang mga Muslim, nandun na sila sa dulo, eastern na dulo ng Africa, at sa kabilang dulo naman ng kalupaan sa western, kumbaga yung tuloy-tuloy na lupa na yon, lahat yun may Muslim. Hanggang sa China, merong Muslim. Hindi nila dinigma ang China. Kasi ang China, bakit hindi nagkaroon ng malawakang jihad sa China? Kasi nga ang jihad, ito, maintindihan natin ang jihad lalo sa pagkakataon na ito, inshallah. Bakit walang malawakang jihad sa China, sa India at sa iba pang mga lugar? Bakit merong jihad na nangyari o ginawa yung mga sahaba at yung mga tabi'in at yung tabi'ut tabi'in laban sa Persia at Iran? Kasi itong dalawa na ito, pinigilan nila yung dawah. Pinigilan nila ang dawah. At ang Egypt actually nung panahon na yon ay sakop ng Byzantine Empire. Okay? Kasi nga ang Byzantine Empire, sila yung tagapagmana ng Roman Empire. Kaya dinigma na rin nina Amr bin al-As yung North Africa. Pero nang nakarating sila ng China, walang ganun. Walang pagpigil sa dawah, nakapagdawa sila ng malaya. Nakarating sila ng India, ganun din. Kaya hindi nagkaroon ng jihad. Kaya nga nung panahon na yon na lumawak na ang narating ng mga Muslim, nung nakarating na nga sila ng India, mula sa India, lumaganap naman yung Islam sa Southeast Asia. At hanggang sa nakarating ito ng Malaysia unang-una, sa Indonesia, Brunei at iba pang mga bahagi ng Southeast Asia. Actually, huli na na narating ng Islam ang Mindanao. Huli na na narating ng Islam ang, hindi lang Mindanao, pati Luzon. Kasi nga yung Maynila dati ay Muslim. So hindi sila pinigil doon na magdawa, kaya hindi nagkaroon doon ng jihad. Kaya hindi doon nagkaroon ng jihad. Actually, napakalaki ng impluwensya ng mga Muslim doon sa sumunod na henerasyon pagkatapos ng mga sahaba, na sila ang nagdala actually ng marami sa mga produkto na meron sa China, sa Europe, at sa iba pang mga lugar para makilala nila ito. Halimbawa yung papel, mga Muslim ang nagpakilala nun. Yung kape na nanggaling ng Yemen, nakarating na ito ng Europe. Tapos yung pansit, hindi pansit, pasta, yung spaghetti, kasi wala naman sa Europe nun dati.
Ang mga Italiano ang pinakanakikilala sa pasta, pero invention talaga ito ng mga Intsik, yung pansit. So dala-dala ito ng mga Muslim mula China papuntang Europe at kumbaga pinagyaman na lang ng mga Italiano yung pasta, ginawa na nila itong spaghetti at kung ano-ano pang ibang bagay, kumbaga na pinagkaisa ng mga Muslim ang lahat ng mga lupalop sa panahon na yun. Lahat ng yun ay naroon ang mga Muslim. So nagkatotoo ang sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga Muslim ay mabibigyan ng paghahari o pamumuno sa pagitan ng silangan at kanluran, na ang mga Muslim ay nasa lahat ng lupalop ng mundo sa panahon na yun. Okay? Nasa lahat ng lupalop ng mundo sa panahon na yun. Mula sa dulo ng West Africa hanggang sa pinakadulo ng Eastern China, naroon ang mga Muslim. Hanggang sa south ng India, sa south ng Asia, yung Southeast Asia, nandun ang mga Muslim. Sa north, nandun din ang mga Muslim, papuntang Russia. Sa Europe, nandun din ang mga Muslim. So nagkatotoo itong hadith na ito na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa dulo ng hadith na ito sinabi, wa utitu al-kanzain. Binigyan daw siya ng dalawang kayamanan, al-ahmaru wal-abyad. Binigyan daw siya ng dalawang kayamanan, isang puti at isang itim. Isang puti at isang itim. So hindi na binanggit doon sa hadith kung ano yung puti o itim, o puti at pula. Hindi na binanggit sa hadith kung ano yung pula at puti na kayamanan na yon. Pero sinabi rito, waqad waqa'al amru kama akhbara Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Nangyari nga ito ayon sa pagkakasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad balaga mulku hadhihi al-umma bimiqdari ma jama'a lahu min al-ard. At nakarating, nakaabot ang pamumuno ng mga Muslim saan man yung kumbaga ipinakita kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hangganan ng lupa. Wa kana ma'damu imtidadi mulki hadhihi al-ummah fi jihati asy-syarq wal gharb. At nakarating nga o nakaabot ang dulo ng umma na ito hanggang sa pinakadulo-dulo na pinakadulo-duluhan na silangan at pinakaduluduluhan na kanluran. Wa amma fi jihati ash-shimali wal janub faqalilun bin nisbati ila al-mashriqi wal maghrib. So Bagaman nagkaroon ng expansion din north to south, so mas malaki yung naging expansion from east to west. Kasi mas malapad naman talaga yung nasakop ng mga Muslim. At geographically, mas malapad yung east to west from Mauritania hanggang sa China kaysa naman kung ihahambing sa India papuntang Russia. Mas malayo yung distansya doon. Wa akhbarana Rasuluna sallallahu alaihi wasallam annana sanagzu al-Hind. So nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya na didigmain din ng mga Muslim kahit ang India. Pero katulad ng binanggit ko kanina, hindi naging malawakan yung digmaan o yung jihad sa India. May mga parte doon na nagkaroon ng jihad, pero ang India, ang malaking bahagi ng India, naging Muslim nang nagmuslim yung mga pinuno nila roon. Okay, lalong-lalo na yung mga apo ni Genghis Khan na namumuno doon at sila ay yumakap sa Islam kalaunan. Kaya nga pinaka sikat na building sa India, yung Taj Mahal, na pinatayo ni Shah Jahan para sa asawa niya na namatay. Siyempre, bawal yun, di ba? Hindi ka pwedeng magpapatayo ng mausoleo para sa namatay. Pero yun nga, sa panahon na yon, hindi pa masyadong laganap ang kaalaman. Kaya yung asawa niyang namatay, doon niya nilibing sa loob ng Taj Mahal. So ang Taj Mahal, hindi siya masjid, hindi siya mosque. Mausoleo yun. Merong masjid doon sa may kabilang building doon na masjid, pero hindi yung Taj Mahal mismo. So sila ay mga inapo ni Genghis Khan. At sila ay mga nagmuslim kalaunan. At dahil yung nasasakupan nila ay malawak, nagmuslim din pati yung kanilang mga nasasakupan. So sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masasakop ng mga Muslim ang India. At doon sa hadith, hindi ba nagulat ito? Iniulat ito ni Imam An-Nasa'i, muli mula kay Thawban radiyallahu anhu. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asabatani min ummati ahrazahum Allahu minan nar. Meron daw dalawang grupo ng mga Muslim sa umma na ito ang ililigtas ni Allah mula sa impyerno.
Asabatun tagzu al-Hind, ang grupo na sasakop sa India. Wa asabatun takunu ma'a Isa ibn Maryam alayhi salam. At ang grupo na magiging kasama ni Isa ibn Maryam alayhi salam. So dalawang grupo daw ito na maliligtas mula sa impyerno. Ibig sabihin, maaaring kabilang sila doon sa mga tao na papasukin sa paraiso nang wala ng pagtutuos para sa kanila dahil sa kadakilaan ng kanilang ginawa. Una yung mga Muslim na sumakop sa India at yung mga magiging kasama ni Isa alayhi salam sa dulo ng panahon. Yung tinutukoy dito sa dulo ng panahon. Hindi yung mga disipulo ni Isa alayhi salam. Hindi sina Pedro. Hindi. Ang tinutukoy dito, yung mga magiging kasama ni Isa alayhi salam sa dulo ng panahon. Kasi ang tinukoy dito, kabilang sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ito yung ilan sa mga kinasangkutan ng mga Muslim muli na pagsakop, digmaan at pagpapalawak ng teritoryo ng mga Muslim at higit sa lahat pagpapangibabaw sa salita ni Allah sa pamagitan ng jihad. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito next week inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.